President BBM and VP Sara run under the platform of unity. Pagkakaisa raw ang susi sa pagbangon at pagunlad. Pero ngayon, ang kanilang mga kampo, daig pa ang aso at pusa. Turuan, sumbatan, murahan, bangag, korap, mas korap ka. Sa harap ng sambayanan, nag-aaway, nagpapatutsadahan. Where are the statesmen of this nation? Ang mga DDS daw ay kulto. Dilawan at Pinklawan daw ay nagsasantu-santuhan, kurap din naman. Kalokohan naman na nakapag-insert ng 100 billion na hindi nila alam, subalit pinirmahan nila ito. Mr. President, you owe it the people. Magpaliwanag ka, huwag kang magtago sa mga spokesperson mo na nagpapalusot lang.
Representative Edgar Erice from the 2nd District of Caloocan City. You have the floor, sir.
Thank you, Mr. Speaker, mga kasama sa 20th Congress. The Filipinos are confronted with a choice between the devil and the deep blue sea. Niyayanig, lumulubog, nag-aapoy ang buong bayan, hindi dahil sa mga lindol, bagyo o sunog, kundi dahil sa higit na lumalalim na krisis na sumisira at nagpapabagsak sa ating bayan. Our nation is in deep crisis. We must realize that we are facing a political, economic, and moral collapse. At kung patuloy tayong mananahimik, kung magbubulag-bulagan, kung magbibingi-bingihan, at magiging manhid sa kalagayan ng bayan, ang barko ng ating bayan ay siguradong lulubog at malulunod sa hirap at pasakit ang mga mamamayan. Niyayanig tayo ng kabi-kabilang istorya ng korupsyon. Hindi milyon, hindi bilyon, kundi bilyon-bilyon, umaabot pa ng trilyon. Inaakusahan, kasabwat ang mga pinakamatataas na pinuno ng ating bansa, Pangulo, pangalawang Pangulo, mga senador, tayong mga kinatawan, mga gabinete at marami pang iba. Hindi lang DPWH, kundi halos lahat ng ahensya ng gobyerno, mula nasyonal hanggang lokal, hanggang barangay, pati na sangguniang kabataan. Gawain ng matatanda, natututunan, ginagaya ng mga kabataan, akala nila normal na lang ang katiwalian sa pamahalaan. A degradation of governance, degradation of the values of our people.
Nung lumulubog na rin tayo sa utang, halos 17 trilyon na ang national debt as of April 2025. Nung panahon ni FVR, iniwan niya kay GMA ang 2.7 trillion na utang. Si GMA, 5.1 trillion ang iniwan niya kay Pangulong PNoy. Si PNoy, 5.9 trillion ang iniwan niya kay Pangulong Duterte. Kay Pangulong Duterte, dumoble ang utang, 12.79 trillion ang iniwan kay Pangulong BBM. At ngayon, sa 3 taon pa lang ni Presidente Bongbong, 16.79 trillion na ang ating utang. Malamang, higitan pa ang utang na iniwan ng nakaraang administrasyon. Ang masakit, karamihan ng utang ay sa korupsyon lang ang kinapupuntahan. From fiscal discipline under President Aquino that resulted in the first ever investment grade ratings from Fitch, Standards and Poor, and Moody's Investment, that Duterte and Marcos administration turned it into a fiscal disaster. The foreign investment inflows that reached $7.08 billion during the Aquino administration were wiped out by the two succeeding administrations. As of 2025, the net outflow in foreign investment total $7 billion. Umalis na po ang mga foreign investor. Ang palitan ng piso sa dolyar, halos umabot na ng 60 piso. Bagsak din po ang index level ng stock market to an all-time low. Ngayon po, 5,500 base points. Pati ang mga inaasahang interes na ipon ng mga senior citizen, binuwisan ng 20%. Nangangamba ang mga bangkero na magpapalipat-lipat na lang ng depository banks ang mga senior citizens na umaasa sa interes ng kanilang savings para mabuhay. Pati ang dollar deposit from 15 naging 20%, maaring ilabas na ng bansa mga depositors ang kanilang dolyar. Rather than rational public policy, the government opted for propaganda, lowering material prices in government construction and scrapping flood control projects. Bagsak ang construction industry, bagsak ang government spending, bagsak ang negosyo, maraming mawawalan ng trabaho. Just last week, the PSA announced that the GDP slowed down to 4%, way below the target of 5.2%.
Ang Aquino administration, naresolba ang 66,000 classrooms backlogs sa pamamagitan ng pagtatayo ng 180,000 classrooms. Sa ilalim ng Duterte at ng sumunod na Marcos administration, bumalik tayo, 165,000 classrooms na naman ang kakulangan. Inubos ang salapi ng bayan, napunta sa flood control, rock netting, ayuda, at iba pa. We are indeed in crisis. Just recently, a published report stated that it would take us 70 years to surpass the economy of Singapore and 2 years to surpass and be at par with Vietnam, provided that they would stand still. Kung hindi sila kikilos, 2 taon pa natin aabutan ang Vietnam. Habang nangyayari ito, lalong lumalalim ang pagkakawatak-watak ng ating mga pinuno. Naglalagablab ang apoy ng hidwaang pampolitika. President BBM and VP Sara run under the platform of unity. Pagkakaisa raw ang susi sa pagbangon at pagunlad. Pero ngayon, ang kanilang mga kampo, daig pa ang aso at pusa. Turuan, sumbatan, murahan, bangag, korap, mas korap ka. Sa harap ng sambayanan, nag-aaway, nagpapatutsadahan. Where are the statesmen of this nation? Anong halimbawa ito sa mga kabataan? What are you fighting for? Public welfare or the supremacy of your political dynasties? Nag-aapoy na rin ang galit ng bayan laban sa korupsyon, kasinungalingan at kabulukan ng sistema. Ngunit maging ang bayan ay hindi nagkakaisa. Maging sila ay hati-hati rin. Ang mga DDS daw ay kulto. Dilawan at Pinklawan daw ay nagsasantu-santuhan, kurap din naman. Mga alta di sosyal. Sinusunog tayo ng sarili nating paghusga sa kapwa. Wala na ba talaga tayong maaring pagkaisahan? Former Congressman Zaldy Co, a very close friend and ally and alter ego of former Speaker Martin Romualdez during the 19th Congress. Zaldy Co is also the main author of the 2023, 2024, and the 2025 General Appropriations Act. He accused the President and former Speaker Romualdez of having directed him to make 100 billion insertions in the 2025 GAA and having benefited from it. We cannot simply dismiss this, but there are some questions. Like, for example, he did not include the participation of his co-authors, Senator Chiz Escudero and Senate Finance Chief Grace Poe. Kalokohan naman na nakapag-insert ng 100 billion na hindi nila alam, subalit pinirmahan nila ito.
Marami pang katanungan sa mga piecemeal na paglalantad na ito. But we cannot ignore his revelations. What complicates the revelation of Cong Zaldy Co ay kasabay ng malalaking rally ngayon sa EDSA at sa Luneta. Ano po ba ang tunay na motibo? Paglalahad ng katotohanan o pagpapabagsak ng gobyerno ni Pangulong BBM? Truth must come out, but the motive should not be extra constitutional manipulation to remove a sitting president and go beyond constitutional limitations. Zaldy Co, you are a direct participant in these budget manipulations. In fact, I find it hard to believe that you have not benefited from it. Panahon pa ni Pangulong GMA, sikat ka na sa government contracts. But President BBM, you have to come clean. You have to explain it well to the people. Ikaw ang nagsimula ng investigasyon na ito, pero di mo sinasagot kung bakit hinayaan mo na salaulain ng Kongreso ang 2023, 2024 at 2025 GAA. Noong 2023, some 300 billion were inserted and diverted by Congress. Di ka kumibo. Pati na ang gabinete mo, hindi kumibo. 2024, more than 500 billion were inserted and appropriations were diverted. Hindi ka pa rin kumibo. Ang gabinete mo, hindi rin kumibo. 2025 GAA, 473 billion were inserted and appropriations were diverted. Di ka pa rin kumibo maliban sa 29 billion na binito sa dahilang mas lumaki na ang pondo ng DPWH kaysa DepEd, which will make this 2025 GAA unconstitutional. Parang imposible na hindi mo alam ito, Pangulong BBM. Not knowing that hundreds of billions in your budget proposal year after year for 3 years is unimaginable. This is a question of complicity or competency. Paano na, bayan ko? Ano ang magagawa natin para di tuluyang lumubog ang bayang ito? Huwag tayong padala sa mga maling panawagan na lalong magdudulot ng paghihirap sa ating bayan. Military o junta, ito'y lagi lalong magdudulot ng kaguluhan. Ang kinabukasan ay walang katiyakan. A picturesque of highly unstable government will be a banana republic.
BBM resign? Papalit si VP Sara? At higit na magkakawatak-watak ang mga Pilipino, maghihigantihan, at wala rin namang mababago sa sistema. Bakit? Yung mga magnanakaw sa gobyerno, babalimbing lang yan. Yung mga political dynasties, babalimbing lang yan. I appeal to the sense of patriotism of everyone. Let us save this country first. No matter how flawed the 1987 Constitution is, we must rely on it to save our democratic life. To save our sinking ship, our leaders must learn to think beyond themselves. PBBM, VP Sara, mga senador, mga kapwa ko kinatawan, higit niyo bang mahal ang inyong kapangyarihan kaysa sa ating bayan? Tanggapin natin, we are in deep crisis and we are the bigger part of the problem. Hindi sapat ang pagpapakulong ng ilan, hindi sapat ang pagpapalit ng pamunuan. What we need is a change of the system within the framework of the 1987 Constitution. Kung nagkasala ang Pangulo, pangalawang Pangulo, there is this impeachment process, no shortcuts. Habang ginagawa ito, sabay nating ayusin ang mga ugat ng korupsyon. Kung hindi natin puputulin ang ugat ng korupsyon, ang mga political dynasties na siyang pinakamalaking sanhi ng korupsyon at pag-aabuso, hindi matatapos ang problema. Hindi matatapos ang kahirapan. Hindi matatapos ang katiwalaan. Ang tunay na solusyon, reforma. Kung iwawaksi natin ang pagkagahaman sa kapangyarihan, maaari pa nating mailigtas ang bayan. Within the framework of the 1987 Constitution, we can create genuine change. Naniniklod po ang bayan natin. Tapusin na natin ang malalang political dynasties, ang ugat ng korupsyon, pag-aabuso. Let us pass the enabling law of Article 2, Section 26 of the Constitution. The anti-political dynasty provision that we have ignored for decades simply because of self-interest over national interest. Napakadali po nitong gawin natin kung gugustuhin lang natin.
The gentleman is requested to wind up.
Pardon, Mr.
The gentleman is requested to wind up.
Speaker. Can I just request for another 5 minutes?
Majority Leader.
The sense of this whole speech is in the dispositive portions. Bababaliwala po yung buong speech kung hindi maririnig.
The gentleman has an additional 5 minutes.
Thank you. Kapag ang kapangyarihan ay umiikot lamang sa ilang pamilya, hindi totoo ang demokrasya. Ito ay ilusyon lamang. Power and wealth are recycled, not redistributed. Positions are inherited, not earned. Mag-ama, mag-asawa, magkakapatid, palitan sa pwesto. Sa buwatan, walang check and balance sino ang mag-iimbestiga sa kapamilya. Ang halalan ngayon ay hindi na tunggalian ng plataforma, tunggalian ng apelyido. Magagaling na kabataan, wala nang tsansa. Meritocracy has no place in this country anymore. Elections become predictable, parties become irrelevant, governance becomes hereditary. Kapag isang angkan ay ang may control sa executive at legislative accountability ay nawawala. Dati ay monopolyo ng mga Duterte, ngayon ay monopolyo ng mga Marcos. Ano nangyari? Supermajority, walang check and balance, lusot ang korupsyon. Mga kontrata at proyekto na pupunta sa mga kapamilya, kaibigan, ghost projects, substandard projects, manipulated procurements. Ang mga congressman at mayor, sila na ang kontratista gamit ang lisensya ng mga Discaya. Binabaha, nililindol, nasusunugan, nagugutom na ang mamamayan, ninanakawan pa. Kung ang mga proyekto ay pamumulitika, di batay sa pangangailangan, walang kahinatnan ang bayan na to. Vote buying disguised as social aid programs used to keep dynasties in power. Kaya bawat eleksyon, pataba ng pataba ang dinastiya. Pahirap ng pahirap ang mamamayan. Dynasties make poverty functional. Ginagamit ang kahirapan. Filipinos are kept dependent, not empowered. Mr. Speaker, and our people see the same surnames, elections after elections, mawawala na sila ng tiwala until they lose faith in the nation itself. Political dynasties destroy party principles. Parties become convenience stores, not ideological, but transactional. When I spoke against the war on drugs in 2016, the very people who enabled Duterte do it are the same people who are persecuting him now. Nagbalimbingan lang, nagpalit ng kulay. Turncoatism has become normal in the Philippines. Isang bagay na kahihiya-hiya sa ibang bansa. Ang mga Rara Boys ni Pangulong Duterte noon, Rara Boys ni Speaker Romualdez. Kapalit ang flood control project. Mr. Speaker, I would like to believe that there is still hope. We can still fight back. We can still move forward. We can still move forward if we will pursue reforms within the framework of the Constitution. So I dare say, President Marcos, your family has benefited So been blessed by the Filipino people. You were able to come back after your father's 21 years rule. VP Sara, you and your family have been so blessed by the continued support of the Dabaweños and many Filipinos, distinguished senators of the Republic. You have been blessed, marami sa inyo. Buong pamilya, senador na, tatay na Villar, nanay na Villar, mga anak na Villar, may subdivision na, may mining pa, may daanghari na, may prime water pa, tama na, sobra na. Mga negosyo nyo, utang nyo sa bayan, mga kasama ko sa Kamara, sinasamba tayo ng mga kababayan natin, pinagkatiwalaan tayo, mahiya naman tayo sa kanila sa nangyayari sa bayan natin. Mr. President, my Vice President, distinguished senators, my dear colleagues, mahiya naman tayo sa mamamayang Pilipino. The only way forward is through genuine political reforms. Though painful, though against self-interest, it's the only way to save our nation. At tayo lamang makakapagbigay nito sa mamamayang Pilipino. Maaari ba pagkaloob na natin sa kanila ngayong Kapaskuhan? I call on President BBM, include these reforms in your legislative agenda and certify them as urgent. I call on Vice President to support this. I call on Congress to enact this. Number one, a strong anti-political dynasty law implementing Article 2, Section 26 of the Constitution. Bawasan ang taba, bawasan ang kasopangan, lugmok na ang bayan. Number two, an anti-turncoatism law to build real and principled political parties. Tapusin na ang balimbingan. A campaign finance reform law to level the electoral playing field. Number four, a law empowering the Independent Commission on Infrastructure to investigate and prosecute corruption and break the chain of abuse and impunity. Bigyan ang ICI ng contempt powers. Bigyan ng karapatan na halukayin ang mga dokumento ng mga contractors. Bigyan ng sariling pondo at tao at sa lahat ng mga inaakusahan dapat humarap sa ICI, pati na ang Pangulo. President BBM, you have established the ICI, but it is obvious that its powers and cannot withstand the influence and manipulations of your closest allies and relatives who have benefited from the corruption in government infrastructure. The ICI must not be the instrument of Malacanang, but the spear and shield of the people against the corrupt. Madaling gawin ito. Gugustuhin natin dito sa Kongreso.
Mga kababayan, magkaisa na tayo sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Maaari nating pagkaisahan ang tunay na reforma para sa bayan. Hindi tayo lalaya kung pamahalaan ay minamana. Hindi tayo unlad kung ilan lang ang nakikinabang. Walang demokrasya kung hindi pantay ang laban sa halalan. Kung gusto nating wakasan, wasakin ang katiwalian, wasakin natin ang mga political dynasties. Palayain natin ang ating bayan mula sa mga apelidong ayaw bumitaw sa kapangyarihan. Kaya kung hindi ipapasa ang mga batas na ito sa 2028, isumpa nyo, bayan ko, yung mga pare-parehong apelyido. Hintayin natin ang 2028 elections, pumili tayo ng tama. Pasensya na po, hindi ako naglilinis-linisan at hindi ako nagbabanal-banalan. Sa 50 taon ng paglilingkod ko, kalaban ko apat na dinastiya sa aking lungsod. I am battle scarred. Maraming beses ko na pong kompromiso ang aking prinsipyo para makasurvive sa politika. Subalit ngayon, ako ay may pinagkatandaan. Habang tumatanda, gusto ko po tumitino. Wala na akong ambisyong politikal. Nais ko na lamang sa pagharap ko sa Panginoon ko, masabi ko na naglingkod ako, lumaban ako para sa kapwa ko at sa bayan ko. As I now acknowledge my mortality. Mga kasama, nakinabang tayo sa bayan na ito. Maaari bang tumindig naman tayo para sa bayan na ito? Pasensya na po sa mga nasaktan ko. Subalit alam ko na alam nyo, katotohanan lang ang sinasabi ko. Iniulit ko, let us not go through the constitutional, let us go to the constitutional process. Hindi po ako nananawagan ng BBM resign. Kung gusto po natin panagutin ang Pangulo, may impeachment. Kung gusto po natin panagutin at ipakulong mga magnanakaw, huwag nating madaliin, bantayan natin ang paggulong ng hustisya. Anumang kaguluhan ay lalong magpapahirap sa mamamayan na walang kalaban-laban. Mr. President, you owe it the people. Magpaliwanag ka, huwag kang magtago sa mga spokesperson mo na nagpapalusot lang. Pass the reforms, convince your allies in Congress. Bayaran niyo ang inyong pagkukulang sa pamamagitan ng pagtama sa sistema. And finally, Mr. Speaker, dear colleagues, we cannot ignore the allegations made by Mr. Zaldy Co regarding the supposed 100 billion insertions. Madali namang malaman ang katotohanan. Therefore, I respectfully move that we call the Secretary of the Department of Budget and Management, the Secretary of Finance, and the NEDA Secretary to a question hour here in Congress as soon as possible. So move, Mr. Speaker. Maraming salamat po.
Thank you.